Magandang araw mga bata! Ngayon, pag-uusapan natin ang isang mahalagang kaugalian na dapat nating isabuhay, ang pagkakaroon ng palabra de honor o pagiging tapat sa ating mga binitawang salita. Pagkatapos ng aralin na ito, ang mga mag-aaral ay inaasahan na natatalakay ang sitwasyon na nagpapakita ng may palabra de honor. Natutukoy ang epekto kapag hindi natupad ang binitawang salita sa isang tao. Naisasagawa ang mga bagay sa pagtupad ng binitawang salita at naisasapuso ang kahalagahan ng pagkakaroon ng isang salita. Ano nga ba ang palabra de honor at gaano ito kahalaga? Kadalasan ay maririnig natin sa ibang individual ang salitang palabra de honor, isang Latin na salita na kung sa Ingles ay word of honor. Ang palabra de honor ay nangangahulugang pagiging mapanindigan sa mga pangako o kasunduan na ating ginagawa. Kapag sinabi natin gagawin natin ang isang bagay, kailangan nating tuparin ito. Ang taong may palabra de honor ay mapagkakatiwalaan at may pananagutan sa kanyang kapwa. Halimbawa, isipin natin na ikaw ay nangako sa iyong kaibigan na tutulungan mo siya sa paggawa ng kanyang proyekto. Kung tinupad mo ang pangako mo at tumulong ka sa kanya, ipinapakita mo na ikaw ay may palabra de honor. Masasalamin dito ang iyong pagiging mapagkakatiwalaan at responsable. Gayon din kung ang isang pinuno ay nangakong magbibigay ng tulong sa kanyang mga nasasakupan at natupad ito. Ang tiwala ng mga tao sa kanya ay lalong tumitibay. Ngunit, ano kaya ang mangyayari kapag hindi natin tinupad ang ating salita? Narito ang mga posibleng epekto kapag hindi natupad ang binitawang salita sa isang tao. Mawawala ang tiwala sa atin ng iba. Kapag paulit-ulit tayong hindi tumutupad sa ating mga pangako, unti-unting mawawala ang tiwala ng mga tao sa atin. Masisira ang ating reputasyon. Kilala ang taong may palabra de honor bilang mapanindigan at tapat. Sa kabilang banda, kapag hindi natin natutupad ang ating salita, magiging masama ang tingin ng iba sa atin. Masasaktan ang damdamin ng ibang tao. Kapag nangako tayo sa isang mahalagang bagay at hindi ito tinupad, maaaring magdulot ito ng kalungkutan o pagkadismaya sa ibang tao. Mas magiging mahirap makipag-ugnayan sa ibang tao. Kung madalas tayong hindi tumutupad sa salita, maaaring magdalawang isip ang mga tao sa atin at umiwas sa pakikipag-ugnayan. Maaaring magdulot ng hidwaan o alitan. Ang hindi pagtupad sa pangako ay maaaring maging sanhi ng mga hindi pagkakaunawaan at pagtatalo. Ngayon naman, paano ba natin maisasagawa ang mga bagay upang matupad ang ating mga pangako at maisapuso ang kahalagahan ng pagkakaroon ng isang salita? Narito ang mga hakbang.
Una, pag-isipan bago mangako. Bago tayo magsalita o mangako, kailangan nating tiyakin na kaya nating gawin ang ating sinabi. Huwag magbitaw ng salita kung hindi tayo sigurado na matutupad ito. Pangalawa, tandaan ang mga pangako. Lagi nating tandaan ang mga bagay na ating binitawan. Isulat ito o ilagay sa paalala upang hindi makalimutan. Pangatlo, gawin agad ang pangako. Kapag may pagkakataon, unahin na agad ang pagtupad sa mga pangako upang hindi ito matambakan ng iba pang gawain. Ikaapat, huwag matakot magsabi ng hindi kung hindi kaya. Kung alam mong hindi mo kayang tuparin ang isang pangako, mas mabuting tanggihan ito ng maaga kaysa magbigay ng maling pag-asa. At ikalima, maging tapat at responsable. Ang pagtupad sa pangako ay nangangailangan ng katapatan at responsibilidad. Ipakita natin sa ating kapwa na tayo ay mapagkakatiwalaan. Kahalagahan ng pagtupad ng pangako. Bilang individual, kailangan natin na pahalagahan at sundin kung ano ang ating sinabi o ipinangako sa sarili, pamilya, at sa ibang tao dahil ito ang pundasyon ng tiwala. Ito ay katangian na dapat nating pahalagahan bilang isang individual dahil dito nasusukat ang iyong pagkatao. Kapag tinutupad natin ang ating pangako, pinapakita natin na tayo ay mapagkakatiwalaan at responsable. Sa kabilang banda, kapag hindi natin tinutupad ang ating mga sinabi, nasisira ang tiwala ng iba sa atin. Halimbawa, kung nangako ka sa iyong mga magulang na matatapos mo ang iyong mga gawain sa bahay pagkatapos ng klase, unawain mo kung ano ang inaasahan nila. Magplano kung kailan mo ito gagawin at tiyaking makipag-ugnayan kung may problema. Sa huli, siguraduhin natapos mo ang iyong mga gawain ayon sa iyong sinabi. Sa kabuuan, ang pagkakaroon ng palabra de honor ay mahalaga sa pagtatag ng tiwala at respeto sa atin ng ibang tao. Kapag tayo ay tapat sa ating salita, ipinapakita natin ang ating responsibilidad at malasakit sa ating kapwa. Ang pagkakaroon ng isang salita ay hindi lamang isang simpleng ugali, kundi ito'y isang paraan upang magkaroon tayo ng mabuting relasyon sa iba at makamit ang tagumpay sa buhay. Diyan natatapos ang ating aralin. Gawin ang performance task at tayahin patungkol sa araling ito. Ipakita ang iyong output sa inyong guro para sa feedback at pagwawasto. Narito ang performance task. Gumawa ng isang comic strip na may apat hanggang anim na panels na nagpapakita ng sitwasyon kung saan ipinapakita ang palabra de honor o pagtupad sa pangako sa pang-araw-araw na buhay. Gumamit ng papel, markers, colored pencils at iba pang art materials para buhayin ang inyong comic strip.
Ipakita ang mga tauhan, lugar at mga pangyayari na naglalarawan ng responsableng pagtupad sa salita. Maglagay ng mga caption o speech bubbles para ipaliwanag ang mga nangyayari sa bawat panel. Siguraduhin may malinaw na mensahe ang comic strip tungkol sa kahalagahan ng pagtupad sa mga pangako. Narito ang rubric para sa inyong output. Nilalaman. Ang kwento sa comic strip ay malinaw na nagpapakita ng konsepto ng palabra de honor at pagtupad sa pangako. Anim na puntos. Kalinawan ng pagpapahayag. Malinaw at madaling unawain ang mga dialogues, captions at ang kabuuang kwento. Dalawang puntos. Pagkamalikhain at kaayusan. Makulay at malikhain ang pagkakagawa ng comic strip. Malikhain ang paggamit ng mga art materials at disenyo ng mga tauhan, background at eksena. Dalawang puntos. Kabuuan, sampung puntos. Narito naman ang inyong tayahin. Basahin ang mga sitwasyon. Isulat ang titik ng tamang sagot sa inyong kwaderno. Unang bilang. Ano ang ibig sabihin ng palabra de honor? A. Pagtulong sa kapwa. B. Pagtupad sa pangako. C. Pagsasabi ng totoo. D. Paghingi ng tulong. Ikalawang bilang. Ang pagkakaroon ng palabra de honor ay nagpapakita ng anong ugali? A. Kawalang tiwala. B. Katapatan at responsibilidad. C. Pagiging tamad. D. Pagiging madaldal. Ikatlong bilang, paano makakatulong ang pagiging tapat sa ating salita sa ating relasyon sa iba? A. Masisira nito ang tiwala. B. Magpapakita ito ng hindi maganda. C. Magpapalakas ito ng tiwala at respeto. D. Wala itong epekto. Ikaapat na bilang, ano ang unang hakbang upang magkaroon ng palabra de honor? A. Paghingi ng tulong sa iba. B. Pag-isipan bago mangako. C. Paglimot sa pangako. D. Pagkilos agad. Ikalimang bilang, bakit mahalaga ang pagtupad sa pangako? A. Upang masiyahan ang sarili. B. Upang mapanatili ang tiwala ng iba. C. Upang magmukhang magaling sa iba. D. Upang maiwasan ang trabaho. Para sa ikalawang bahagi, isulat ang tama kung ang sumusunod na mga sitwasyon ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagtupad ng isang pangako o kasunduan, at mali kung hindi. Isulat ang inyong mga sagot sa kwaderno. Ika-anim na bilang, mapagbigay ang iyong kaibigan at palagi kanyang binibigyan ng pagkain. Ipinangako mo sa kanya na kapag dumating ang kuya mo galing sa ibang bansa, ay bibigyan mo siya ng mga tsokolate. Ngunit hindi mo na siya naalalang bigyan nang dumating ang kuya mo. Ikapitong bilang, si Gina ay nanghiram ng aklat sa kanyang kamag-aral na si Sonia. Ipinangako niya na isasauli ito sa susunod na araw. Kinabukasan, maaga pa niya itong isinauli at buong puso siyang nagpasalamat kay Sonia.
Ikawalong bilang, magkakaroon ng pagsusulit sa E S P. Ipinangako mo sa iyong kaibigan na tutulungan mo siya sa pag-aaral ng iyong mga leksyon. Isang araw bago ang pagsusulit ay biglang nagbago ang iyong isip at hindi mo tinupad ang iyong pangako sa kanya. Ikasyam na bilang, sina Mila at Ana ay matalik na magkaibigan. Simula noong bata pa sila, nangako ang dalawa na magiging magkaibigan sila sa hirap at ginhawa. Ngunit matayog ang mga pangarap ni Ana at gagawin niya ang lahat upang makamtan ito. Sa araw ng bigayan ng report card ay matataas ang mga nakuhang marka ni Mila kaysa kay Ana. Ito ang dahilan upang sirain ni Ana ang pagkakaibigan nila ni Mila. Ikasampung bilang, sa pagtupad ng kanyang mga pangarap, si Danilo ay nangako sa kanyang sarili na pagbubutihin ang kanyang pag-aaral upang makapagtapos siya ng may nakasabit na medalyang ginto. Dumating ang araw ng pagtatapos at tila dininig ng langit ang kahilingan ni Danilo na makakuha ng medalyang ginto. Maraming salamat! Magkita-kita tayo muli sa susunod na aralin.